Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. So ngayong araw nga guys, samahan niyo na naman ulit kami sa mga kaganapan ngayong araw na ito. Ayan, umagang umaga pa nga no, nagsabi na si Papa Udon sa akin na magawa na daw ako ng ice water dahil ubos na. Kaya ayan, habang ako ay nagkakape, siyempre nagagawa na agad tayo ng ice water no, para lumamig na at para maraming bibili mamaya guys, para hindi tayo maubusan ng isang araw kasi naubusan tayo ng ice water pati ice. Pati na rin si Papa Udon ay hindi pa nga tapos magawa ng kanyang lumpia wrapper dahil dalawa't kalahating sako yung ginawa niya. Hanggang magdamag na yan guys. Kanina pa yung ano, aw kahapon pa pala <laughs> yan. Nagsimula yan ng alas 4 ba yan siya nagsimula ng magawa ng lumpia. Tapos ayan, hanggang ngayong umaga ay alas 7 ata yun siya natapos. Nagpahinga lang saglit tapos nag-almusal. Kaya ayun, natulog na siya no. Tapos kami na lang dalawa ni Alter dito ngayon sa bahay. Tapos ngayon nagbo-voice over ako. Si Alter papaaralin ko sana, kaso lang natulog na siya. Hindi na naman siya ulit nakapasok dahil tulog na tulog ngayon guys no. At pumunta na lang si Ate Amishi sa school nila at iniwan na lang si Alter dahil nga tulog na tulog ngayon. So ayan nga, dinamihan kong magawa ng ice water ngayon dahil sigurado tayo mamaya is napakainit na naman at napakamabenta no. Kailangan talaga nating magawa ng ice water para pambili naman natin ng ulam kasi pag hindi tayo magsipag sa umaga ay nako, parang sumasakit din yung aking katawan pag hindi ako naggalaw-galaw dito sa bahay namin no. Kaya ayan, tatlong ganyang kaserola yung gagawin ko na ice water. Ubusin ko yung isang ano dyan, yung isang container na mineral ba. Kaya ayan, medyo marami tayong nagawa ngayon. So habang ako ay nagagawa naman ng ice water dyan, mayroong isang marites dyan at nagkikipagmaritisan na nga kaming mag-asawa sa kanya, umagang umaga pa lang.
Yung minamarites namin guys, yung mga nagtatrabaho dito no, at saka yung mga kontraktor at saka yung naghahawak yung sa taga-DP ba, yun yung pinag-uusapan namin dahil nga wala na may nagtrabaho dito sa bahay namin at iniwan na nga yung ating bagong tindahan no. Kaya naghahanap kami ng bagong panday ngayon, kung sino yung magpapanday ngayon dito at magpapatuloy sa ating bagong tindahan dyan sa likod. Oh, hindi na nagtrabaho no yung mga manggagawa dito sa gilid ng kalsada at yung inuna nila guys, yung mga kanal-kanal talaga, tapos yung
mga ligid ng kalsada, yun yung inuuna nila guys paggawa no, dahil yung ating tindahan dito ay lalaktawan na lang daw nila para
Hindi na daw makasagabal dahil 1 week na lang daw yung pagtatrabaho nila. Yan. At dito na naman ulit tayo sa aking video. Tama na yung marites, char. Barit. <laughs> Ayan na guys, no, habang tayo nagagawa ng ice water, syempre nagtitinda rin tayo. Ayan, at pabalik-balik na ako. Ayan na yung nagmamarites, nangungutang na ng sigarilyo. Minarites-marites lang talaga kami saglit. Tapos ayan, mangungutang pala ng sigarilyo, no? Charot. So ayan na. Ayan, patakbo-takbo ako dito sa tindahan. Walang iba namang magbebenta sa may mga bumibili sa umaga, kundi ako lang, at maaga akong nagising ngayon dahil si Papa Odon nga ay nagawa ng lumpia. Tapos ako naman yung magtitinda. So ayan na nga guys, no, si Altar, pinaliguan ko na siya dahil nga papasok siya at binihisan ko na, pinakain ko na rin. Kaso lang guys, ngayong oras na ito ay natulog siya, hindi na naman siya ulit nakapasok, no. Pagkatapos niya kasing kumain, nanood lang saglit, tapos ayun, inantok na siya, no. Ayan, at busog na busog kaya siyan siya dahil nga isinubuan ko. Pagkatapos nga niyang kumain dyan, antok at natulog siya. Kaya ngayon, absent na naman ulit. Tapos bukas, wala na naman ulit pasok. Ay nako, si Altar. Dapat talaga si Altar guys is pang-aga talaga to siya, no? Para hindi talaga siya antukin. Tapos ito na yung in-order ko kahapon guys. Dumating na siya kahapon. Ngayon ko lang siya susubukan. Ayan, at hinugasan ko na nga siya dyan na pwede siyang magluto kahit nasa tindahan ka. Kasi ayaw ko kasi yung patakbo-takbo ba doon sa kusina namin dahil malayo. Ayan, at mapagpatuloy na natin yung ating pagdadayet, no. Ayan, ininit ko lang yung ano dyan kung nagana talaga yung ating lutuan, no. Napakaganda niya at napaka sulit talaga ang bayad dahil mura lang siya, mga 600 plus lang yan siya guys, no. Tas pwede ka nang magluto habang nagtitinda dito sa tindahan. Ayan yung giniling na inunti-unti ko at ininit-init lang. So ayan, at gumagana nga siya at ang ganda niya talaga kahit walang mantika, no, ay hindi siya dumidikit sa ano. Ayan, para siyang rice cooker, napakabilis magluto kahit nasa tindahan ka, pwede ka na at makakain ka kahit dito sa tindahan ka, no. Ayan, magluluto din ako ng dalawang egg dyan. Ipadis ko han akon giniling nga karning baboy. Ayan yung ating kakainin ngayon. Inuumpisahan ko na naman ulit na tanggalin si kanin kasi feel na feel ko na naman ulit na tumataba-taba naman na naman ulit ako guys, no. Kaya ayan, magsimula na naman ulit tayo sa ating diet.
O, diba? Kainan na, may sabaw dito isda.
O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Maraming salamat. Paki-like at paki-share na rin. God bless us all. Paalam. Hanggang dito na lang.